Okay mga idol, good afternoon. So ayan, time check, 5:30. So ngayon mga idol, alis muna tayo maaga. Maaga tayong alis kasi maimbitahan tayo sa isang birthday. <laughs> Birthday ng dalawang pamangkin ko. Eh, in-invite ako mag-dinner. So, pupunta natin ngayon kasi sa Dulag pa eh. Mamayang 8 ng gabi pa ang dinner, kaso baka abutan ako ng ulan. <laughs> Wala akong kapote. At least, kung nandun ka na, meron ng sasakyan. Kung hindi ka makapag-single, pwede sa sidecar. So again, alis tayo maaga. Para ano, isang linggong diet. Ngayon mamaya naman, babawiin natin. Kasi kainan yung pupuntahan natin, mga idol, okay? Paalis na tayo. Okay mga idol, nandito na ako sa bahay ng kapatid ko, yung sa pamangkin kong magbo-birthday. So ayan, magkakape muna ako kasi, ay maggagatas muna kasi mamaya pa yung kainan, mga alas 10 pa ng gabi. Yung isang pamangkin ko na pangit, nandito.
Pogi kaya ako.
Yan oh.
Ay, pogi ako, pogi ako.
Yan, oh. Yan, yung pamangkin kong pangit na isa. Sasama daw mamaya, mga idol. So ayan. Sabi ko, maligo na siya, hindi pa naliligo.
Mahina sa ML.
Yung mga nag-email, mahina sa email to. So ayan mga idol, mamaya na uli. Pag-alis na kami. Okay mga idol, inaantay na lang namin yung isang Mercedes namin, saka alis na kami. O yung pamangkin ko, kung ano yung porma ko, yun din ang porma niya.
Kasi idol ko sila.
Oh, kung nakasombrero ako, nakasombrero siya. Yung pabango ko, yun din pabango niya. Eh, mabanto yung time check, anto la oras? Yan.
Kuntan, anto la oras? Alas 7, alas 7.
Alas 8 la.
So, ano siguro, 8:05.
8:05 kuno. So, paalis na kami mga idol. Kasi nagugutom na ako. Hindi na ako makatayo. So, ayan, abangan nyo mamaya, kakanta ako.
Hey, sana all, sana all.
Tapos, magpapa-prize ako. Basta yung kakanta lang. Kung sino maka 101, bibigyan ng 500. Meron! Wala, ang sino ka 102. Oh, di ba videoke? 102?
Kaki pati videoke, oh, kaki.
Oh, magpapakontest tayo mamaya mga idol, ah. Abangan nyo. Pag naka 101, may 500. Sa videoke.
101? Tapos ang nasuslawa sa sarag to.
Hindi, yung videoke 102.
Ito man yung malalim. Ah, kamo.
Kaya alam ko na yung kakantahin ko mamaya para 101 na yung score ko. Okay, mga idol? Shout out kay GR. Ano yan?
Makikita niyo yung panagbuwag niya.
Mamaya makikita niyo kung paano siya kumain. Kasi siya yung itututok ko yung camera sa kanya.
Ano ka?
Oh.
Itututok yun siya.
Tutok ko yung lahat ng camera pa sa kanya. Okay, mga idol.
Itutok ko niya.
Time check, 9:30. So, nandito na tayo sa venue. Ay, di maano. Music Zone. Music Zone KTV. So, ayan. Isang kwarto lang kami. Okay, mga idol. Ayan, maluwag. Maluwag yung parking. Gutom na ako. Idol, pumasok na ako sa kwarto. Matutulog daw muna si GR kasi wala pang pagkain. Cake lang yun nandito. So, ito yung room namin, mga idol. Sorry. Mga idol, sorry na lang yung mga walang wifi. Oh, habang inaantay yung pagkain, mga idol, kakanta muna tayo. Oh. Sila Ronald. Ito yung ano, dito gaganapin yung 18th birthday ng pamangkin ko, mga idol.
Ipila yung mo? 25, kanyo?
Ay, pati si ano, ito, pamangkin ko, ito, 25 years old. Oh, naki-birthday kasi walang handa eh. Kaya nakisabay na lang sa birthday. Kasi sa birthday niya, wala siyang pera. Wala siyang pera, kaya birthday ng kapatid niya, eh, may pera yung kapatid.
21.
May pera yung kapatid, kaya nakisabay siya sa handa.
Hindi!
Pati yung cake, oy. Shout. Ito yung cake, oh. Para ano, makatipid daw siya, oh. Nakisabay sa ano, handaan. Oh, shout out daw kay Tita Milda niya. Baka naman daw. Oh, Tita Milda, baka naman daw. Sa 25, ay, kailan ba yung birthday mo? Sa 21 pa, pwede pang humabol. Eh, kawawa naman to, nakisabay na lang sa paghanda, oh. Sa kainan ngayon, nakisabay na lang. Okay? Oh, kakanta muna tayo, mga idol. Ay, wala kayo.
Si Shuni muna mag-isa.
Oh, shout out, mga idol, mamaya na kami kakanta. Nagugutom na kami, alas 10 na eh. Magpa-picture taking muna. Oh, bago kumain, mag-video sa may birthday. Walang kakain pag walang video sa may birthday. Oh, diyan kayong dalawa. Shout out kay Tita Mel, sabi ni Shune, baka naman daw. Yan. Baka naman, baka may 10K dyan, pwede nang ipadala. Panghanda dito ulit, babalik kami.
Ano?
Happy birthday muna.
Ay, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Okay, okay, kakanta mo na, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Roxanne. Happy birthday to you.
Wish!
Wish.
Wish.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Roxanne.
Okay, susunod. Pray, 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 pray. Baso ya, baso ya, baso ya, baso.
Pray daw.
Oy, JR.
Pray.
Sige la, tani, unang babati so oras, agti la makapankansyon.
Pray na.
Okay, mga idol, magpi-pray na kami. Okay.
Panginoon na malangit sa langit, maraming salamat po, Panginoon, sa kaarawang ito ni Roxanne. Maraming salamat sa panibagong taon niya, Panginoon. Nawa maabot niya, Panginoon, ang kanyang mga nais sa buhay, pangarap sa buhay, gabay at patnubayan mo po siya, Panginoon. At ang kalooban at ang plano mo, Panginoon, mangyari at maghari sa kanyang buhay, sapagkat ikaw, Panginoon, ang nagbigay ng aming kalakasan, ng aming buhay, lalo-lalo sa kaligtasan namin, Panginoon. Maraming salamat sa pagtitipon ito. Paspasan mo ang pagkain ito, Panginoon, upang magsilbi kalakasan ng aming katawan at sa aming pagbuhay, Panginoon. Pangunahan mo kami upang makaiwas kami sa anumang disgrasya at kapahamakan. Aking itinataas ang aking pasasalamat, papuri't dalangin. Aking dinadalangin sa pangalan ni Jesus na aming Tagapagligtas.
Amen.
Ito tayo, tayo!
Kahit ng puso mo. Noong una, hindi mo ko gusto. Kaibigan lang ang turing mo. Paano na ako?
Nanay, tatay at ang lola, ang buong pamilya. Silang lahat ay hindi cowboy. Ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayo pala ay motorista.
<laughs> Sayaw, JR!
Ang kawawang cowboy.
Okay, mga idol, 12 o'clock na. So, tapos na yung ano namin, oras, saka gabi na rin. Kaya pauwi na rin kami, mga idol. Happy birthday, mga pamangkin! Okay, mga idol, paalis na kami, mga idol. Salamat! Sa may birthday, wala munang gift si Uncle. Ta wala pang pera. Okay, mga idol, pauwi na kami.